Nabubuli ako dati. Kaya sinasabi nila bulag daw ako. Sabi ko, gagawin natin, bulag ako.
Gabi-gabi, kahit umaga, madaling araw, magigising ako pag nakita ko siya, iyak ako, iiyak ako. Tapos sasabihin ko, paano pag nawala ako, paano pag may hindi nila kayang ibigay yung pagmamahal, pag-aaruga na ginagawa ko kay Alroy. Ba talaga din magpalaki ng bulag na anak.
Very thankful po ako sa program na ito na inyo pong inorganize para sa aming pong munting institusyon. At nawa po, hindi po kayo magsawang tumulong sa mga taong nangangailangan at alam ko po na pagpapalain kayo ni Lord dahil sa mga ginagawa po ninyong yan.
Kasi minsan meron talagang hindi tanggap yung anak ko. Sobrang thankful. Iyon yung sinasabi nga na magpapadala yung Panginoon ng tutulong sa'yo. Iyon, nagpapasalamat ako dito sa Iglesia Ni Cristo.
Hindi ko alam kung gaano karami ko, beses ko kayong pasasalamatan sa mga nagre-reach out sa mga katulad namin, mga blind.